Grabe, 600 ang insurance ni Mahal na Reyna sa isang buwan. Oh my <laughs> goodness, mas mahal pa dun sa HRV na binabayaran niya bi-weekly or monthly, ano? My goodness, 600, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pambihira yung insurance na unang nakausap namin. Nako, magpe-penalty pa yata kasi balak namin i-cancel. Kasi mali yung sinabi. Grabe kasi yung unang nakausap namin, yung insurance na tinawagan niya, binigyan siya ng unang charge, no? Tapos, after 4 days, tumawag uli. Sabi, mali daw yung binigay nilang presyo kay Mahal na Reyna. Mas mahal daw, dapat daw 600 ang bayad niya monthly sa insurance lang. <laughs> Oh my goodness. Kaya ngayon tumatawag kami sa ibang insurance, which is nakakita kami ng good deal. Napakagandang deal. Ito inaayos namin ni Mahal na Reyna. Ay, grabe.
Kita ka na naman,
Hirap talaga pag bagong sasakyan mo, bagong driver ka, malaki talagang babayaran sa insurance ng mga kainags.
Ms. Adani, I have a question for you. It's saying that you, okay, so the personal information collected on this application is needed to issue the policy.
Nasolve din natin yung presyo mga kainags, ano?
So we as cooperators are required to provide this information to the underwriting information
Nasolve natin. Sobra. Sobrang napakagandang deal ng tinawagan nating insurance. Tapos, syempre mga kainags, ano, pag kinancel ni Mahal na Reyna yung una niyang insurance, merong penalty yon. Yun ang hindi natin alam. Tatawagan natin ngayon kung magkano yung magiging penalty ni Mahal na Reyna dun sa insurance. Pero very upsetting talaga kasi wala, mali yung unang binigay na information eh, no, about the price. Tapos binago nila.
Mag-work ako para sa inyo. No way.
Ano, hindi mo kaya bayaran?
Hindi ko kayang bayaran, sabi ko.
600.
625.
625? Kala ko 600 lang. Mas malaki pa yung babayaran mo sa insurance kaya doon sa sasakyan mo, no? My goodness, grabe. Parang lumalabas yan. Parang ka nang kumuha ng truck na sasakyan, grabe.
Hindi na, sabi ko.
Yun, mga kainags, ano?
Sabi ko, ika-cancel ko na lang yung ano.
Yan. So, pagka ikaw ay baguhan na <laughs> driver dito sa Canada, halimbawa, kakukuha mo pa lang ng lisensya mo. Tapos, eh, wala ka pang experience sa driving, especially, wala ka pang experience sa driving, no?
Wala pang 1 year dito.
Nako, Panginoon, eh talaga namang katakot-takot na sisingilin ang gagawin sa'yo ng ibang insurance.
Utang ka na.
Yan. So, although kasi yung tinawagan naming insurance ngayon, yung kumpanya kasi namin, merong discount doon. Yan, merong discount. Kaya, doon na kami, <laughs> ano, doon na kami kumuha ngayon.
So, ito yung babayaran ko insurance, di ba?
Oh, yan, maliit na lang.
200.
<laughs> Huwag ka nang salita.
Ang liit. Pucha, ang liit.
<laughs> Mas malaki doon sa biglang natuwa, ang bihira.
<laughs> Biglang, biglang natuwa eh, no?
Ayun, so yun, may discount kami.
Grabe.
Grabe, no? Ngayon, okay na si Mahal na Reyna. Ay, nakahinga ng maluwag. Sabi niya, ay, salamat. <laughs> Amira. Nako po, napakaganda ng temperature natin ngayon mga kainags, ano? Positive, grabe. Tingnan nyo naman, natutunaw yung snow, oh. Natutunaw yung snow. Nako po, Panginoon, tamang-tama sa napakagandang araw natin ngayon. Ayan, oh. Tunaw, natutunaw. Yan, dito muna tayo sa sasakyan ni Mahal na Reyna kasi lalagyan natin ng windshield washer, yung kanyang windshield washer fluid, yung kanyang ano. Kasi nung nakaraan, kahapon, nung nag-drive kami, sabi wala na raw ano, konti na lang daw yung fluid. Wow, grabe. Ang ganda, bagong-bago.
Nasaan na?
Asan yung ano niya? Ito.
Hawakan ko na lang.
Hawakan mo, hawakan mo.
Hawakan ko na lang.
Oh, hindi, ito merong ano yan dito yan, oh. Bira, hawakan mo, mga alay ka dyan. Oh, sige, baba mo, ma. Oh, ganda naman.
Saan dito?
Huwag mo lalagay dito, baka dito mo ilagay yung windshield washer fluid, ah. Ito, dito, oh. Ito.
O, yan nga, yan. Ba't nandyan? Dati dito yun.
Hindi, dito talaga yan.
Hindi pa rin.
Pasyal ko lang muna yung mga aso natin, mga kainags, ano. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kainags, ano, yung mga nagagalit kay Trudeau. Yan, ganyan, oh. Yan, ganyan. Diba? Yung mga ayaw nang iboto uli si ano. Kakatapos na natin pasyal yung mga aso, mga kainags, ano. Tapos ako napapansin nyo, yan, oh. Bumagsak na yung <laughs> matagal lang nakakabit dito, ano. Yan, oh. Yun, nako. Ibig sabihin, eh, mainit ang panahon natin ngayon. Single digit, positive, mga kainags, ano. Kung napapansin nyo, ano? Oh? Tsaka hindi malamig. Hindi malamig ngayon, grabe. Ito yung time na masarap talagang ano, masarap talagang maglakad, mga kainags. Oh. Papunta, lakad tayo dito. Maglaro tayo sa snow. Yan, dito, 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 yan, oh. Nako po, parang lulubog yata yung sapatos ko, ah. <laughs> Yan, malambot ang snow ngayon, oh. Kita nyo naman, ano. Pero meron ako nabasang comment dito. Ang sabi niya, taga San Francisco, California siya. Shoutout sa kanya, no. Si ano, si Mary Jane Roy. Yan, sabi niya, every time nakakain ka, medyo sasakit. Yan, yung mga nagko-comment at nagsasuggest na mawala pa sa pag-inom ng kung ano-ano yan, or yung gallstone lang ang kailangan tanggalin sa gallbladder nga, please stop it. Kung di kayo knowledgeable pagdating sa ganyang bagay, kasi maraming namamatay ang tao. Baka kung makikinig sila sa inyo. So siguro si ano, sa medical siguro siya nakaano, si Mary Jane. Yan, si Mary Jane siguro sa medical siya, field niya medical, medications. Papatanggal ko na yung gallbladder ko. Buo na yung desisyon ko. Eh, dalawang doktor na yung nagsabi sa akin, yung pinuntahan natin sa Royal Alec, tanggalin na. Tapos yung family doctor ko, naghumingi din ako ng advice sa family doctor ko kasi nakita niya sa record. Sabi niya tanggalin, patanggal mo na yan kasi delikado yan. Hay, nako, napakaganda ng araw. Sana spring na, no? Sana ganito na, no? Ang sarap maggala-gala sa labas, mga kainags, ano? Ano kaya model nito? Yan, baka nanonood si Mr. Utin, ano? Mr. Utin, anong klaseng sasakyan to? Anong model to?
Ah, ganda, no? Mag-alas 5 na, mga kainags, oh. Yun ang ating labas. Maliwanag pa rin, ano? Yan, ako po, Panginoon. Tingnan nyo naman yung ating labas, mga kainags, ano? Alas 5. Mag-alas 5 na. Alas 5 na ng hapon, no? Kita nyo, liwanag pa rin, ano? Nakakatuwa. Ayan na, ayan na. Tumatagal na ang liwanag sa dilim. Lagyan natin paminta. Yan. Yan. So, nandiyan na yung ating rabbit, mga kainags, ano? Nako, pambihira naman, no? Minsan lang ako magbukas ng messenger ko, mga kainags, ano? Minsan lang ako <laughs> magbasa ng mga message natin sa messenger. Unang bumungad kaagad sa akin, abay, meron tayong dating subscriber. Meron akong dating subscriber, viewers. Hindi ko na raw siya subscriber ngayon. Kasi daw nabubuisit daw siya sa akin. Kasi daw sa sobrang kayabangan ko. <laughs> Bihira, no? <laughs> At saka sobra daw, ano, wag na raw ako magsasalita ng ano, iwasan ko na raw yung pagsasalita ng Diyos ko, Diyos ko, yung Panginoon, wag daw ako magsalita ng ganon. Hindi raw maganda yon, yun ang sabi niya, no? Tsaka nababasa ko rin sa mga comment section yun eh. Wag daw ako magsabi ng Diyos ko, Panginoon, wag daw ako magsalita ng ganon, hindi daw maganda. Tsaka yun, tapos sabi niya, naiinis daw, <laughs> naiinis daw siya sa akin. Parang nai-stress daw siya sa akin. Sa sobrang kayabangan ko pag pinapanood niya raw ako. Pambihira naman. Talaga nag-personal message pa sa Messenger. Ang bihira <laughs> naman. So, sir, wag ka sir ma-stress sa akin. Alam nyo, ako nga, marami akong basher, mga kainags. Marami akong basher, pero hindi ako nai-stress sa mga basher ko, mga kainags. Ano? <laughs> Kaya sir, kung <laughs> ayoko nang banggitin ang pangalan niya, wag ka sir ma-stress sa akin, ako delikado. Baka mamaya eh, may mangyari pa sa'yo dahil pinapanood mo ko, eh, maging kasalanan ko pa, Panginoon naman. <laughs> Ayan, salita na naman ako. So yun, yun lang. <laughs> Bihira bungad pagbukas ko ng messenger ko, no? Kasi iba kasi yung messenger ko sa social media, tsaka meron din akong personal messenger. Yan, so eto, teka muna, nagbukas tayo ng messenger. Shout out muna tayo, no? May nagpa-shoutout dito, teka lang ha. Nako, ang dami, oh. <laughs> Ang dami. Ay, eto, shout out kay Alan Silva, no? Tsaka yun ako, maraming nag-message sa akin, mga kainags, ano? Na gusto raw tayong makita sa ano, sa San Francisco pagpunta natin. Yan, shout out kila ano, kila Richelle. Ah, si Richelle taga Los Angeles, tinatanong niya kung pupunta raw ba tayo ng Los Angeles. Yung nakaraan kasi pumunta ng Los Angeles, ano. So hindi na kami pupunta sa Los Angeles. Stick na lang kami sa San Francisco. Yan, thank you Richelle. Tapos meron ding nag-message sa atin si GNEG. Yan, sabi niya, eh, taga Sacramento raw siya, baka daw maligaw tayo doon.
Eh, kita raw tayo, no? Yan, maraming salamat sa iyo. Baligtad kasi ito, baka Jeng, Jeng siguro siya, Jeng. At saka to si ano, si Maytan Peña. Yan. Taga ano raw siya, taga San Francisco. Yan, nakatira daw siya doon. Yan, maraming salamat sa mga invitation, magkita tayo, no? Thank you. <laughs> Oo nga pala, shoutout din kay Jerwin Kapili, ano? Tsaka sa ano, sa kanyang misis. Anniversary daw nila. Hindi ko alam kung anong klaseng anniversary, wedding anniversary ba o jowa anniversary. Yan, si Jerwin Kapili ng Kamamaw Vlog, mga kainags, ano, isa sa mga kaibigan natin ng Saskatoon. Yan. Ito na yung rabbit natin, ano, yung rabbit na niluto natin, mga kainags, ano. Nako. Wow. Oh my God, tender. Sarap, oh. Testingin natin, mga kainags, ano. Nako. Oh, kita nyo naman, ano? Kita nyo naman, mga kainags, oh, talaga namang nalalaglag. Ito lang kainin natin. Nalalaglag sa sarap. Sarap, grabe. Wow. So by the way, nag-ano na ako, nag-impake na ako. Pinalansya ko muna yung mga damit ko, tapos nag-impake na ako. Para sa araw ng paglisan natin, San Francisco ready na. Wala nang makalimutan. Dinala na natin. Isang bag lang, ayos na yun. Ayoko na mga may mga dala-dala pang mga mali-maleta pag pumupunta sa ibang lugar, mga kainags, ano. Gusto ko isa lang yung dala ko, pack bag. Tapos sa isang ano lang, lagayan lang ng kung ano-ano. Yun lang, bali dalawa, isang maliit, pocket bag, parang ganon. Pack bag. Yan, so syempre, sigurado mag-i-enjoy tayo doon sa San Francisco. I-enjoy natin yan. Lalasapin natin yan, mga kainags, ano? Sa kabila ng mga inyong mga advice na mag-ingat tayo, maraming salamat po talaga sa mga advice ninyo. Meron kaming ideas. Thank you very much. By the way, mga kainags, ano? Meron tayong nabasang mga comment na meron daw sunog sa Los Angeles, California. Nako, meron akong nabasa rito, kakabasa ko lang, no? Sabi ni Mitzi, yan o, balita ko po may sunog na nangyayari sa Los Angeles. Magtanong ko lang po kung doon ba yun dati sa pinuntahan nyo yung sunog sa Los Angeles. Tiningnan ko sa Google, doon nga malapit doon kung saan ako tumuloy dati sa Los Angeles. Doon sa may ano, Manhattan Beach. Alam ko malapit doon yung sunog ngayon na nangyari sa Los Angeles. Grabe ano. Pero tiningnan ko naman sa San Francisco kung saan tayo pupunta, wala namang sunog doon. Tsaka syempre malayo yung Los Angeles sa San Francisco, parang 7 hours yata ang pagitan. So walang sunog doon sa San Francisco na pupuntahan natin. Yan, tapos ayan, shout out kay Mark Louie. Yan, tapos sa Sabi rin ni Hot Doggy, Inags, baka makancel yung Los Angeles nyo. Lakas ng wildfire doon. May kaibigan ako na cancel yung LA niya. Aalis sana this weekend, sa weekend. So hindi po kami sa Los Angeles pupunta. Sa San Francisco po kami pupunta. Naku, delikado, wildfire, no? Grabe. Ay, <laughs> ito na naman, minabasa na naman. <laughs> Meron kasi nag-comment dito mga kainags. Oh. Nabubuisit daw siya pagka nakikita niya raw na tumatawa ako. <laughs> Naaasar daw siya. Ang bihira naman. <laughs> Ang bihira naman. Pati ba naman pagtawa ko? Pati ba naman yung pagiging masaya ko, the way I express my feeling na masaya ako, eh kinokontra pa ng iba. Pambihira. <laughs> Ang bihira naman. <laughs> Yan kasi, meron tayong vlog, di ba? Yung vlog natin kahapon, pinag-drive ko si Mahal na Reyna. Ay di ba pinipigilan ko yung tawa ko kasi nga naingayan si Mahal na Reyna, hindi makapag-concentrate. Eh nagagalit din si ano, <laughs> yung isang viewer natin. So pasensya na po ano, kung nakakabuisit yung tawa ko, eh wala po tayong magagawa. Ganun, ganun po talaga ako, no. <clears throat> Tsaka maraming nagko-comment mga kainags ano, na <laughs> parang hindi raw maganda yung mga pinagagawa ko sa vlog. Kasi parang ang dating gusto nila is yung puro magaganda lang yung ipakita ko sa vlog. Hindi po ako ganun, ano, ayoko po ng ganun kasi <clears throat> ayoko pong maging plastic sa vlog ko na <laughs> kung ano lang yung mabubuti, magaganda, yun lang ang ipapakita ko sa vlog ko. Ayoko po ng ganun kasi pangit po yun. Tapos eh, kung ganun na ipapakita ko sa vlog ko, puro mabuti, maganda. Tapos eh, malalaman nyo naman sa ibang tao na si Inags eh mayabang. <laughs> Mayabang yan. <laughs> Napakayabang. Eh, pangit naman po yun, di ba? Kaya hanggat maaga, hanggat maaari, <laughs> eh, nakikita nyo sa vlog ko, o, sa mga content na ginagawa natin, mayabang. <laughs> Para kung sakaling marinig nyo sa iba, hindi na kayo maninibago, hindi na kayo magugulat <laughs> kasi nakikita nyo na. <laughs> Ay, ayan, tumawa na naman ako. Ang bihira. Huwag nyo naman pigilan yung pagiging masaya ko, mga kainags. Ano, ang bihira naman yung iba lang naman, yung mga naiirita sa pagtawa ko. Minsan eh, pagka nakikita ng iba na masaya ka, may mga nagagalit, may mga nabubuisit, ano. Hindi ko nga alam kung bakit, eh, no? <laughs> At saka, tawag nito, eh, <clears throat> marami ring nagsasabi na paulit-ulit yung vlog natin, mga kainags, ano. Tsaka wala raw silang natututunan sa mga content na pinapalabas natin araw-araw. So alam niyo mga kainags, ano, doon sa mga hindi natutuwa sa mga vlogs ko, sa mga content ko. Eh, ano po ako, daily vlog po ako, daily vlog, kung ano po yung nangyayari sa akin araw-araw. At saka kung may matututunan kayo sa vlog ko, wala po kayong matututunan. <laughs> Kahit since before pa, nung nagsisimula ako mag-vlog, eh puro katarantaduhan, kalokohan yung mga pinagagawa ko sa vlogs ko.
Wala. Wala po kayo matutunan dito kasi ayoko pong, kung gusto nyo po ng immigration, about immigration ang maging vlog ko, hindi po ako para doon. At ayoko po ng ganong content. Yan. So <clears throat> siguro yung iba meron lang natututunan sa akin nung nagkikwento ako ng naging experience ko as temporary foreign contract worker dito sa Canada. Pero other than that po, wala po. Daily vlog po tayo. Talaga natural yung paulit-ulit. Yun po ang, yun ang content ko, yun ang niche ko talaga. Yan, tsaka yung cool, cool lang, cool dude. Pero doon sa iba, kung hindi cool ang dating sa inyo ng vlog ko, eh, <clears throat> pasensya na po kayo, no? Pero yun po talaga ako. Yun ang gusto kong gawin. Doon ako masaya. Hindi ako nai-stress at nag-enjoy po ako sa ginagawa ko. Kung ang dating sa inyo ay hindi maganda, eh, pasensya na po kayo. Yeah. <laughs> Basta sabi nga nila, tuloy lang ang buhay. Di ba? <laughs> Kahit na merong umalis, meron kasi meron din darating. Ganun lang yun eh. Pag may magsasara ng pintuan, meron naman magbubukas ng bintana sa kabila. Ganun lang po yun. <laughs> Yan. Yan. So maraming maraming, siyempre normal lang yan. Normal lang yan sa mga vlogger na makareceive ng ganyan. Tsaka maraming maraming salamat sa comment talaga. Thank you very much. Yan. So yun lang, gusto ko lang sabihin sa inyo mga kainags, ano, na wala kayong mapupulot na aral sa mga vlogs ko. Kaya don't expect na may mapupulot kayong aral. Puro katarantaduhan, kalokohan, yan. <laughs> Yan ang makikita nyo at matututunan nyo sa vlog ni Inags. Yan. <laughs> So mga kainags, ano, hanggang dito na lang yung vlog ko. Nako, minsan lang tayong mabuhay sa mundong ito. Kaya piliin nating maging masaya. Nako po. Yan. O sige, hanggang dito na yung vlog ko. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message mga kainags. At maraming maraming salamat. Good vibes lang tayo. Peace. Yan. <laughs>